Morning guys. Ano? Ito na nga pala yung mga siroho guys. Oh. Yung mga siroho na ito, yung mga siroho dito guys. Bale ito na lang yung ano eh. Ito na lang yung walang siroho. Ito, yung siroho dito okay na. Nilapag na, ilagay na namin kanina. Akyat tayo ron guys sa taas. Yan na lang yung walang siroho guys. Yung tinuturo ko sa baba. Bale ito mga to, meron na to. Lahat yan. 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 Yun. Halos lahat na yan, meron na yan guys. Hinihintay namin ngayon yung deliver ng bakal. Kaso holiday ngayon. Anong problema kapag sarado sila. Shoutout nga pala kay Chris Carino, CJ Tupper. Nagtatanong sa amin kung magkano yung ano ng steel deck. Guys, ulitin namin na ano kung sa steel deck, yung flat deck kasi na ginagamit namin guys, ano to eh. 350 ang bigay sa amin ng supplier, kasi may supplier kami guys ng ano, steel deck. Kung ano sa inyo, halimbawa gusto nyo ng ganitong ano guys, pwede naman natin siyang kontakin. Pwede natin siyang kontakin para kayo mag-usap. Makausap mo yung supplier namin. Ganun lang guys. Kung gusto niyo ng ganitong flat deck. Depende rin naman kasi sa ano. Depende rin guys sa kung ano yung gusto nyo. Meron yung mga malaki yung kurbo eh. Yung sabihin sigsag. Yun yung ano. Sige guys, dito na lang muna to. Maya maya ulit.
Update tayo guys. Dumating na nga pala yung bakal namin, oh. Yung iba na iakyat na namin. Dun sa ano, bali ito sa ilalagay ito sa third floor kasi nandun yung cut off namin. Pag may mga puputulin para hindi na kami magbababa. Kaya yan. Magtitira kami dito sa third floor. Siya nga pala kanina guys, yung sabi ko na 350 ang bigay sa amin per linear meter yun. Hindi ko nasabi kanina. Medyo kanina, ang lakas na naman ng sound kaya tinigil ko muna yung pagbibideo kanina. Yan, doon naman inaangat naman yan dun. Dito tayo. Yan, dito naman namin nilalagay guys yung ano. Kasi nandito ang cut off. May mga pandugtong-dugtong kasi yan guys eh. Minsan 2 meters ang dugtong. Ganyan. Kaya ano yan. Dito na muna namin. Tapos saka na lang iaakyat dun. Minsan kasi biglang bumubuhos yung ulan guys. Kaya ano, mas maganda yun nandito rin. Medyo safety dito. Ayan ang pang electrical ni kuya na mga tubo. Naka-ready na rin yan. Junction box. Nagwe-welding pa kasi si pinsan dun sa taas. Kaya hindi pa kami makalatag. Pero ano ko na, ili-layout ko na yan guys. Mamaya uli. Update tayo guys. Ito na nga pala yung bakal namin guys. Hindi ito dama-dama guys eh. Ito yung may bangka pa rin. May mga bangka pa rin yan. Mga two-way. Ayan guys. Kaya talaga no. Step by step talaga.
4:20 na nga pala ng hapon guys. Pasilip lang namin sa inyo itong pag ano ng bakal. At bukas naman ulit. Pinsan, hindi pa tapos. Welding pa rin siya. Okay guys. Nandito na lang muna itong video natin guys. Salamat sa panonood nyo ha. Salamat, salamat, salamat. Okay. Ito na lang muna to.